Ha? Ano? Oh, let's go, let's go, let's go.
Ayun na, ayun na.
Ayun na.
Video mo, video. Ay, may video na pala.
<laughs> Ang bilis naman ah.
Guys, ay pagpasok ito.
Eat.
Napakaaga naman nung ano, napakaaga ng regalo. Wala pa bang birthday?
Yeah. Wow.
Na yan, no? Boss, baka
Nagulat po ako, nag-drive lang po ako, nagpa-drive po si tatay. Bigla po sabi, pinilada mo namin yung motor. Nagpapawisan po yung kamay ko. Ako nagdadrive.
Lalagyan daw po ni Dave ng sidecar.
Volvo. Lalagyan ng Volvo.
Yung maliit lang po na gamit mo kaya.
Yung Volvo nga. Malit ng kotse doon kaya na yun. Kaya, kaya naman ito eh. Yung Volvo.
Atas mo si Raven. Ay, si Tita.
General yun muna bago ako.
Bubutasan dito yan. Dito, bubutasan din yan.
Hmm, ah, di pwede sa ganito kuya August. Sa ilalim.
Hindi.
Hindi kuya, matatanggal.
Bubutas sila dito.
Pupunta sila dito para umano. Saka dito sa gilid.
Hmm.
Hindi ka dito.
Mm.
Dito, pasok dito.
Babawasan ng pagkapogi ko.
Bubutas ko po.
Grabe.
Dito ka ko dyan.
Si Jency kuya na ano kayo.
Yan na pala.
Hindi pa.
Practice.
Oh? Plastic kuya, pababa.
Ligo ka muna niya para
Hindi, antayin mo na.
Oo.
sasalubong mo.
Antayin mo na. Gulat ako, nagtanong si tatay kuya kanina.
Oh. <laughs> Ayaw niya maniwala.
Bawal, bawal, ini-start doon Kuya August?
Ha?
O bawal?
Hindi, start niya.
Ano start ko?
Sisinubukan niya.
Dinayno ko pa nga doon kuya.
Hindi, hindi pwede.
Nakakadayin ko, dinayno ko.
Pero kung ganito ilalagay ng tambutso ko.
May GoPro pa ho kayo ganito? GoPro, dito?
Ha?
Meron no, meron ho kayong GoPro?
Oo, oh, kasi hindi naman masyadong malinaw yung ano nun.
Pwede mo pala kayo mag-stroll ni Dave, no? Saka ni Luis.
Hmm.
Ito, Luis mo.
Mm. Hindi, dapat nga ano, tigi-isa tayo, ikaw, Tito Jun, Tito Lito, Kuya August meron na eh.
Kulang.
Tsaka dapat mag-practice muna ako. Dapat nga may ano eh. Mag-ano muna adventure. Mag-adventure muna pala tayo, kuya.
Hindi ka nakapasok ng kasa mo.
Nasa
Kaka-style nung isa yung kamukha yung sila
Yung enduro.
yung maliit. Yung maliit na enduro ba
Oo.
Hmm.
sir?
Hmm.
Ah, yung maliit na enduro.
Hmm, gusto, gusto mo kaya?
Kahit yung maliit na gano'n, yung X R M. Basta yung off-road na klase.
Oo lang sir.
Pero
Eh, yung malaki kasi ninety-five thousand eh.
niisip ko din ano, parang dangerous yung ano.
Malaki yung risk.
Parang malaki yung risk nung pagpupunta sa mga bundok-bundok, di ba? Maganda yung adventure, ay, maganda yung bonding doon, kaso delikado. Kasi minsan,
Pwede sa Arayat muna tayo sa unang ano natin. No, Kuya August?
Hmm.
Meron naman liguan din eh.
Diyan, sa Arayat.
Hmm.
Tapos dito sa D R T.
Hindi, hindi ito medyo ano.
Hindi,
Medyo mapublic na eh.
Medyo alanganin na si D R.
Sa Arayat, dito lang tayo sa loob.
hindi, mababa pa yan. Mababa pa yun. Hindi pa siya
Hindi, public na daw.
Kumbaga mat matao. Parang gano'n yung isip.
Matao na. Ano?
Maraming maraming sasakyan kumpara sa
Basic ah.
Hindi dito rin sa Arayat, ganyan na rin.
Arayat.
Marami sasakyan na rin.
Sabi ko kay tatay ko nakarang gabi, mag-shop na lang ako ng phone, wag na bibili ng motor. Ayun, di tayo.
ba't palalagyan mo ng sidecar na?
Hindi po. Hindi pa po yun.
Ah, akala ko palalagyan mo ng...
Bago kasi. Tingin si Sir.
Sakay nga po tayo, testing niyo po.
Tingin ni Tito.
Baba natin ngayon, yung motor.
Hindi, parang hindi, hindi ko nga alam yung mga ganyan.
Eh, si Tito magbaba. Tutulak lang naman ni Tito. Ayun.
Hindi na, isang buwan ito, baka maano. Maliit, no?
<laughs> Maliit masyado eh.
Sige na.
Nasasampahan ni Tito ng gano'n.
Sumayad pa doon sa may pilay.
Ang cute tignan ni Tito.
Eh, balik mo na, kuya. Parang ano lang pala, no?
Kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo.
Hmm, kayang-kaya yan, Tito.
Tapos yung preno nasa harapan pa.
Basic lang ko siya. <laughs>
Yung bagay kay Tito, yung mga big boy na bike.
Yung big bike ko tayo.
Hindi, tsaka hindi ako pwede sa ganyan. Parang minsan, di ba doon sa e-bike ni Lola? Eh, na ganun ko.
Hindi, bitaw mo lang.
Oo nga, doon nga yung problema ko eh. Para akong ano minsan.
Ah, hindi nyo na bagay.
Oo.
Pero ako po tayo.
Sa ganito.
Paano, paano mo matuturuan yung
Hindi, kaya tatay ko.
kakalungin mo?
Oo.
Hindi, tsaka delikado ako sa ganyan.
Hindi si tita, hindi si tatay, dito doon ako. Dapat naman ni tatay yung ano ko eh. Sorry.
May iniintay kami nito kaTechRam eh. Kahit ganito kainit. Ayan, nandito kami sa labas.
Yeah.
Pasensya ka na. Ngayon ko lang nabili. Pagdamutan mo na.
Ah, alam ko na to. I mean, may idea ako kasi tawag dito, narinig ko si Steve kanina.
Ano?
Tinawagan ko siya.
Asus!
Andiyan na ba?
Malapit na.
Alam ba niya?
Hindi. Hindi.
Akala ko di.
<laughs> Alam niya. Hindi kasi kanina, kasama ko nagpa-drive.
Hmm.
Nagpa-drive ako. Eh, na-cancel yung lakad namin. O tara, bilhin na lang natin yung ano mo.
Hmm.
Eh, hindi ko dala yung camera. Hindi ko nakuhanan yung ano niya.
Masayang masaya niyan si Kuya.
Mm-hmm. Ayun o, hinihintay na nga doon sa labas. Tara, malapit na siguro yun.
Bali, oh, sige.
Hintayin na lang natin.
Ah. Ah, iba, iba.
<laughs>
May practice pa naman nata sila sa church.
Ah, alas.
Iniwan na tayo yung church. <laughs>
<laughs>
Ah, ah, habol ka doon, kuya.
Awa, nagkakapala po ako.
<laughs> Sino mag, mag, magdadala?
Nung handa po.
Ah, sila mismo. Ah, sana daw.
Mm.
Baka naman sinutsuna pa lang.
Nandun na po, sa Balero.
Ha?
Sa Balero daw po.
Hindi. Alam ko sila po.
Balero po.
Ah, doon pa kukunin yung stock.
Ako, nandiyan pa siya.
Oh, ano, ano, ano pakiramdam mo?
Kagulat po ako, nag-drive lang po ako, nagpa-drive po si tatay.
Ah, oo.
Bigla po sabi, pinilada mo namin yung motor.
Oo.
Nagpapawisan po yung kamay ko. Ako nagdadrive.
Oo. <laughs>
Hindi ko nakuhanan yung reaction niya eh. Hindi ko nadala yung camera eh. Hindi ko na makasi alam na...
Kaya sa, totoo ba? Totoo.
Ah.
<laughs> Ako hindi.
Hmm.
So, ano, anong pakiramdam mo naman ngayon?
Kaya po.
Na?
Kasi,
Basta may usapan kami na bawal niyang ilayo. Dito lang.
Kapag nilayo,
Ah, wait. Nandiyan si Nanay Jack. Wag ka ma- wag ka ma- Mahal yung grade.
ito, ay, nandiyan yung grade, oh.
Wait.
ay,
Sorry, mahal. Yung grade niya.
di niyo po na, na di niyo po pala nagkakasal po ako sa ano, U P.
Balik ko muna.
Ay, di niyo po ba na-surprise?
Siyempre maganda siya magbukas kapag
Uh,
Ano ba? Sa school?
Paano mo na sila?
Hindi po, sa P U P po.
sa P U P, nag-ano siya.
Tsaka po sa ano, sa...
Hindi. Dati akong kumuha sa... Hindi! <laughs>
<laughs>
Ano yan?
Nakita ko kasi agad yung price.
<laughs> Ano ba yan?
Sa pera pala nakatingin.
Nanay talaga. Kaya pala iba yung mukha.
Oo.
Nakita mo na ba?
Ngiting tagumpay na.
Oo, ngiting tagumpay.
Ah, hindi makakatulog. Hindi na naman makakatulog.
Sa ano kaya ako ng ganda. Ano po ako, ano
Ah, basta pipirma muna ng ating kasulatan. <laughs> At kasunduan.
Ah.
Pang race, pang racing kasi yan, baka pati pang race.
Oh, yun nga, kaya ako nag-ano.
Yun lang naman yung pinag-aalala kasi. Uh, syempre, safety first.
Mm.
Ayaw namin, ano, ayaw namin maging, di ba may mga ganun?
Mm.
Nabilan yung pa yung naging mitya nung...
Oh, kaya, kaya yung sabi ko sa kanya nung isang araw, parang gustong gusto kong bilhin, pero yung baka ako yung maging dahilan nung ano.
Ano masasabi mo naman doon, dun sa bagay na yun, dun sa concern na yun, kuya?
Ano ba? Maganda ba?
Oo.
Di ba yung parang nag-iingat po ba?
Mm-hmm.
Yung mga ganun.
At sa'yo, anong, anong, ano naman ang masasabi mo doon? Like, anong response mo doon?
Ano po? Ano to? Bago ko muna i-try, pag-isipin ko muna.
Ano tita?
Yung mga possible na mangyari.
Mm, so ano yung specific na na wag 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 mong gagawin?
Yung itatry ko yung mabilis po.
Uh, sa for racing. Bakit?
No eating in the room.
Delikado. Delikado. Yan lang naman yun. Yan lang naman yung ano doon, delikado. And gusto namin, ligtas ka. Gusto namin, masaya ka lang sa
mm.
At syempre, uh, tawag dito, baka tawag dito, di ba minsan, pag may bago, medyo syempre, flex-flex mo, no? Medyo ano ka lang, humble ka lang.
Mm.
Umuuna para ba?
Sa tingin ko naman yung part na yun, hindi naman ganun si Kuya. Mm.
Hindi naman. Oh. Sa, oh, gawin mo lang yung ano, yung kung ano yung ina-advise sa'yo ng tatay mo. Dahil wala namang hinihiling ang tatay mo kundi maging masaya ka at ma maging maayos ang future mo. Uh, yung mga ganyan, ano lang yan, pagpalabok ba, para mas maging ganahan kang mag-aral, mas ganahan kang mangarap.
Mm.
Hindi yung dahil may ganyan, nawalan ka ng interest mangarap dahil nakuha ko naman na yung ano, yung ano ko.
Mm. Mm.
Kumbaga maging ano siya, ha? Okay. Mas mag-aalab yung ano mo, mas mas magpapakitang gilas ako kay tatay. Mas magpapakitang mag, mag, mas mag-improve ako.
Mm.
Alright?
Ah,
Naglalaba
Ting, ting.
sila.
na ako bukas na.
Ha?
Naglalaba pala ako bukas.
<laughs> Kala ko mag-aaral ka na bukas.
Si, <laughs> si, si nanay mo napatingin ulit doon sa price, oh.
<laughs> Double check.
<laughs> Dinouble check.
Mm. So, ayun. Um, pa, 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 ah, sige, tatay.
Ah, ha?
Ano yung ibig sabihin?
Hindi, sa mga bata, ano, parating na yung ano, sasabihin ko sana.
Napapangako mo naman na uh, gagamitin mo sa tama lang yung motor.
Oo.
Alright?
Oo.
Mm.
Very good. Ang good.
Practice kami nito. Natapos namin ito, mga ano to, before two.
Hmm.
Kinantay mo po si Kuya. Kaya ito magalaw nito.
Wait lang. Ah, nag, nag test drive ka na?
Hindi mo po.
Ah, hindi ko pa na-test drive. Dapat.
Gawaan ko pa lang po. Pinadino ko lang po. Dinayno ko lang po sa ano. Kaso.
Hmm. Baka naman yung motor na bigay ni, ni Ninong Stephen, pabayaan mo na.
Hindi po. Ipapagenerate ko nga po. Tsaka ko ilalagay ng balance.
Dapat ano pa rin, uh, maintain mo pa rin. Tsaka pabawasan mo na yung bomba. Yung
Maingay, sabi ko nga pagka ano.
Kaya nga to, hindi ko yung masyado ilalabas to. Ihintay ko lang po ito sa ano.
Baka mas maingay yung binili. Kuya, hindi, walang ganun.
baka naman pa-convert mo sa maingay.
Hindi na to.
Uh, okay naman yan, ma-experience yung mga ganyang mag-modify.
Mm.
Pero kapag nakita nyo na yung, nakita nyo na na, ay, nakakaya pala. Ay, di mo. So, kumbaga, i-take nyo yun. Consider nyo yung mga bagay.
Parang naliligo to.
Na.
Alam mo ang paggupitan.
Oh.
Sabi mo daw pag nag-drive ko na po.
Oh, yun nga yung sabi mo kanina eh, pagdadrive, pagdadrive mo nga, dumiretso na pala.
Mm.
Kala ko ito mag-withdraw lang po kasi. Kaya po yung sa may sasakyan to.
Hmm.
Nakagulat ako, sabi tatay ito, bili na daw po namin ng ano.
<laughs>
Tuwang-tuwa.
Yung sasakyan yung motor.
<laughs>
Pinagpawisan daw kamay ah.
Ah, sa, alam mo yung tuwa niya parang nakakatanggal ng ano eh, no? Parang matatanggal yung sakit mo eh.
Ah, hindi, hindi pa pala maganda pakiramdam ng tatay mo. Ay, dapat niya medyo may hilot ng konti yan niya.
Mm.
Oo, mamaya po. Para ano.
<laughs> Hindi. Tsaka alam mo naman kung bakit ano, deserve naman ni Kuya yan.
So, ilagay mo lahat yan sa puso.
Mm.
Ha?
Explain natin bakit ganun kadali na lang, parang mabilis nating maibigay yung ganon. Masunurin.
Yun oh.
Masipag.
Hmm?
May may huwag sa bata eh.
<laughs> May, uh, s- s- hindi naman perfecto, pero siyempre bata yan.
Huwag sa bata doon.
Pero kung titignan nyo kaTechRam, eh, masunuring bata po yan. Napakabait.
Kaya-kaya niyang Kailangan lang niya ng mga gabay sa mga paalala, sa mga sa edad kasi ng mga to.
Mm. Mm.
Ba, syempre yung mga karanasan pa nila dati, tapos yung mga influensya ng barkada o mga nakakasama.
Mm.
So minsan, uh, mm, di ba may mga ganun kasi mga katekram.
Mm.
Pero ang maganda naman kay Kuya Dave, nakikinig naman to.
Mm.
Kailangan mo nga lang uh, paulit-ulit minsan. <laughs>
Normal naman yun sa ganyang ano.
Mm.
Do you know? Do you...
Do you know the good news for Kuya Dave?
College.
No?
Uh, What? I grade.
Who, who can guess?
I grades.
No?
This is outrageous.
Come on, come on, come on.
The only thing I know is you're making um, you're making my things. No. Did he get a lot of money?
No?
You want to know? Oh, he get another tricycle.
No?
I mean, but um, motorcycle. Oh, motorcycle!
Yeah! <laughs> Nico got it. So Kuya Dave will be...
Ah.
<laughs>
Mm.
So I, I remember your the your dream motorcycle, it's the yellow one.
Do you want flower at me?
Remember that? Yung sana to.
Akala mo marunong na.
Wait, wait, wait.
Uy, andyan na!
Yan na.
Wala pa, wala pa.
Huh?
<laughs>
Ikaw, ako yung ano mo.
Excited.
Oo.
When is it arriving?
Pagkaalis po namin, sinasakay na po.
When is it arriving?
Ang tagal naman nila.
When is it arriving?
Ang tagal naman.
Oo nga.
When is it arriving?
Baka ayaw nilang matagtag.
When is the motorcycle arriving?
Totoo lang kaTechRam, matagal na po dapat nabili yan eh. Kaya lang yung ano ba, yung may mga napapanood akong na, na, nabunggo yung ano, tapos kail.
Hindi ko kamakailan lang yung dito lang sa ano, kaayos naman nung pagdadrive eh.
Oo nga. Mm.
Yung aksidente talaga sa motor, talagang kung saan na lang, ano talaga, delikado.
Mm.
Dahil katawan mo na agad ang sasangga sa'yo kapag na-aksidente ka eh.
Mm.
You want me to show you what a motorcycle looks like?
Mm-hmm.
Ayun na po tayo! Ayun na po, ayun na po, ayun na.
Ha? Ano? Oh, let's go, let's go, let's go.
Ayan na, ayan na.
Ayun na.
Video mo, video. Ay, may video na pala doon.
<laughs> Ang bilis naman ah. It.
Napakaaga naman nung ano, napakaaga ng regalo. Wala pa mang birthday. Wow!
Yeah. Wow.
Wow! Trigger na yan, no?
Boss, baka nagasgasan ha. Wala pong gasgas, boss ha. Wala po.
Hmm.
Brand new, brand new.
Si kuya pala yung driver, kala ko. Si tatay pala.
Napapanood ko po yung kanya.
Uh,
Maraming salamat mga kuya.
tay, thank you. Akala ko customer po kayo kanina. Nagkukwentuhan nga kami kanina.
Parang nag-isip po ako kung saan kayo nakita. Pero alam ko nagba-vlog po kayo.
Ah. Uh, yeah, po.
Yung napanood ko, yung vlogger, yung vlog niyo, yung taga Bandar lang.
Uh,
Ah, mukhang pinaano, pinabilan. Ah. Palakad mo.
tinali pa na maayos, baka maano daw, magasgasan.
Yan ako muna ka TechRam. Ah, tawag dito, quality check muna. Baka nagasgasan.
Uh,
Pwede, check mo muna. Baka may gasgas. Hanggat di na bababa.
Hindi, hindi.
Where? Baka may basag, baka may basag.
ah, nawala. Ayun.
Ano ko eh, double check mo mabuti. Baka. Yata. Nga. Papawisan nga daw. Picture mo na. Picture ko natin dalawa. Kala ko aircon.
Akala ko nga din nung ano eh, bakit parang may aircon siya?
Ano to sa motor para para malamig ano. Bawal na. Hindi, ano to eh. Pang... Halika, halika mo backward.
Ano nagbablog ba ka? Yo.
Ayun oh.
Yung tatlo.
Napablog ng di oras oh. Kuya, dahan-dahan lang ha. Paano ko ibababa ng hindi maano?
Oh! Ah! Ah!
Up. Yan.
Ah! Ah!
Thank you.
Oh!
Ayun.
Nice one. Pogi, oh. Ah! Ah! Pakita nga nung masayang mukha. Ah, ah ba't tayo ba wala nung ngiti?
Nanginginig yung ano, bibig. Nanginginig.
Ah.
Hindi makangiti.
Ayaw mo wala nung ngiti, oh. Parang na.
Si Sarah natutuwa.
Ah, ba't sabi? Are you happy? <laughs> Sige, boss. Paano? I-ano mo na, kuya. I-ano mo yung motor. Yung engine.
Ha?
Okay, kuya. Yan mo na. Ikaw naiiyak ka pa.
Hmm. Masaya.
Oo, sige na. Kasi kailangan nilang bago nila iwan.
Masayang, masayang masaya si Ramsha, no? Kinukuha ng pan yung kuya niya, oh.
Check mo yung brake, yung light.
Ayun.
Papaandar mo ba? Ando yung light test drive.
Are you happy?
Or in the under under.
Okay. Ayun, oh. Mas,
Dapat marunong ka na. Sigurado.
baka tumakbo.
Hindi, pag naka-neutral.
Kuya Steve, mabilan kita sa susunod. Ha? Enduro ba yung gusto mo? Hindi, pangarap ko nga dyan, four wheels eh. Hindi...
Ang A B S na naman yung ano, yung mga matic.
Yung mga anak.
Yung mga matic ng A B S. O kaya, yan mo na.
That smells weird.
Ah.
Weird. It smells orange.
Sige na, tapos aangkas ako. Ikot ka muna, isang ikot, tapos.
Looks like a movie.
Ah, uh, break in. Break in na to sa Baguio.
<laughs> Ang layo naman.
Daw yata.
Oh.
Oo.
Sila nga.
Smoke.
Mas gusto ko yung ganyan, tahimik lang.
Oo. Eh, ewan ko ba yung nilagay ni Kuya Dave doon sa ano, Eh, bago pa rin doon sa kabila eh.
Oo. Paano, paano?
Hindi ko mag...
Pwede din naman niya palitan niya ng ganun eh.
Ay, hindi, hindi. Wag na, wag na palitan.
Maingay.
Kahit si Lolo, hindi natitiis nga daw.
Hmm.
Malakas daw talaga ito.
Malakas. Ah, sino ba to? Si, sino to?
Iski.
Ah.
Iski.
Oh, angkas, angkas.
Ah.
Pwedeng, sila na pwedeng umakas dito, boss.
Me! Me!
<coughs>
Pwede ka, pwede ka siguro lagyan sidecar.
Oh.
Ha?
Siguro pwede lagyan sidecar.
Ah, lagyan natin sidecar.
Cambio eh.
Hindi, wag mo. Palagyan natin sidecar.
Bye-bye. Punta na kaming ano muna tayo saan? Arayat. Arayat. Eh, sa ano tayo? Sa Bicol.